Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Michelle Dee umarangkada na sa pasarela. Panalo ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay nawindang kasi eto na nga ang ating pambato ay nakipagsabayan ng pasarela. So nakipagsabayan siya ng pasarela kay Miss U S A, Ecuador, India, ah, Cayman Island at saka kay Bahamas. Ano ang masasabi ko? Ang masasabi ko sa pasarela niya, perfect. <laughs> Sobrang bongga, sobrang panalo. So hindi ko inaasahan na kaya niyang kumabog ng ganito. So yon. So sobrang natuwa ako guys. Syempre naloka ako. Kung titignan mo, ito kasi si India, isa na to sa mga pinakamagaling rumampa pagdating dito sa pasarela. Nakikita natin yung mga pasarela example niya. Pero nakipagsabayan si Michelle Dee sa kanya at nakita natin kung paano pumalo si Michelle Dee. Nakita ko yung mga palo ng paa niya. Nakita ko kung, alam mo yon, yung kaseksihan niya habang naglalakad. Hindi mo kasi makikita kasi yung damit niya masyadong flowy. Pero kapag inano mo, tinitigan mo talaga yung mga hakbang niya, masasabi mo, nako, Michelle Dee, meron talaga siyang baon pagdating sa pasarela. Hindi ka matatakot na, nako, baka hindi niya magawa ng tama yung pasarela. Dito pa lang nakita ko na yung galing ni Michelle Dee dito sa pagdating sa paglalakad. So, ako para sa akin ha, mas nalamon niya pa nga si, ano, si U S A. Eh. Si U S A magaling na to rumampa kasi ano to, rampadora to. Pero yung lakad ni U S A kanina, parang alam mo yun na mas mapapansin mo pa rin yung kay Michelle Dee. Either nakatabi niya pa sa Ecuador ha. Sa Ecuador ang sexy, very Miss Grand yung dating. And then ito naman si India, masasabi mo namang maganda talaga yung pasarela ni India. Pero hindi nagpahuli si Michelle Dee, as in talagang sumabay. So doon pa lang kampante na ako sa kanyang pasarela example na parang sabi ko, wow. So siguro taping to doon sa ano, taping to doon sa tawag dito para sa video nila. But masasabi ko, good job si Michelle Dee dito, di ba? So, ano naman masasabi natin sa outfit niya? Sa outfit niya, panalo. So, gusto ko yung damitan niya. Hindi ko na-expect kasi na magdadamit ng ganito si Michelle Dee, kaya naluloka ako. Pero maganda, magandang tignan. Mararamdaman mo yung pagiging elegante, mararamdaman mo yung, yung nandoon talaga na tama lang yung galawan ng ating pambato dito sa Miss Universe. Gusto ko rin yung baksak ng buhok niya na tama lang na ganun lang, na wala masyadong eksena para for the next day, mararamdaman mo yung kanyang transformation, di ba? And then, ano pa ba? So, eto, hindi sila nagkakasama ni Thailand. So, syempre dito, ramdam mo yung intense dito sa competition ng dalawang kandidatang to. At dito talaga masasabi ko, nako, mukha talagang siniseryoso talaga yung tapatan nilang dalawa. Ah, si Thailand, lagi mong makikita na kasama niya ang mga Latinas. Talagang dumidikit siya sa mga frontrunner ng mga Latinas. Sa isang table na almusal, ah, talagang nakita ko doon na siya lang ang Asian. So, ibig sabihin talaga, gusto niya dumikit sa mga Latinas more than sa mga kapwa niya Asian. Hindi ko pa sila nakikitang magkasama ni Philippines, never pa. So, bakit? Kasi alam ko na, ano, alam niya na isa si Philippines sa mga matitinik niyang makakalaban talaga dito pagdating sa competition. And then, nandoon na gumagawa si, si, si Philippines ng tamang galawan. And then, siguro one of this day, magka, magkakasama sila. Saka nakita din natin medyo busy din kasi talaga si Thailand. Sunod-sunod din yung kanyang booking. Pero sabi ko nga, kung nalalapitan niya yung mga Latinas, bakit hindi niya nilalapitan si Philippines? O, di ba? So, intriga. So, ang akin, siguro nandoon na alam niya yung iba ang arrive dito ni ano ni Philippines, iba yung maniobra. So si Philippines, kung mapapansin mo, mas nakakasama niya sila U S A, si Panama, sa mga Latina, si Panama. Hindi pa dumidikit kay Philippines etong sila Nicaragua, sila Venezuela, yung mga bitter na, <laughs> na alam mo na gusto siyang pabaksakin. Ando doon, mararamdaman mo na ang laban ni Michelle Dee dito ay sobrang lakas. Kasi para hindi ka dikitan ng mga kandidatang to dahil alam nila yung galawan mo. Kumbaga intimidating siguro, nandoon din. Kasi parang si Panama lang yung talaga sa mga Latina. Si Mexico medyo nakasama niya na rin sa isang pagkainan. Pero hindi niya pa nakakasama etong mga matitindi katulad nila Colombia, nila Nicaragua, nila Venezuela, saka sino pa ba? Ah, yung mga, mga bansa na mga Latina, Puerto Rico, hindi pa sila nagkakasama. So, yon. So, parang napansin ko lang doon sa part na yon, medyo iniiwasan talaga nila si Michelle Dee. Siguro dahil alam nila yung beauty kasi ni Michelle Dee, pag dumikit sa kanila, maiiba. Sobrang lulutang si Michelle Dee. Ayun, number one. Number two, uh, alam nila na strong ang pambato natin. Kasi doon sa part na yon, kapag hindi ka nilalapitan masyado, alam nila na malakas ang kandidata. So, plus, nandoon din na, syempre, uh, parang nahati sa Asia yung galing ng mga Asia katulad neto, si Thailand at saka si Philippines. So, parang mas gusto nila si Philippines. Si India naman kasi parang kahit kanino sumasama siya eh. So, madalas lang magkasama si Philippines at saka si India. Si South Africa, gusto ko din yung galawan ni South Africa kasi si South Africa parang alam mo na strongest at alam mo na nagtatrabaho. So, kita dito yung mga nagtatrabaho talaga. Kita dito yung mga galawan na tama lang. Ang mga galawang, alam mo yung simplihan lang ha, parang silent killer sa akin. Andiyan dyan, syempre number one si Philippines, si India, si U S A, si Colombia, Puerto Rico, ah, Bahrain, gusto ko rin si Bahrain, Australia, maganda din, tahimik lang. And then, si Guatemala, tahimik din lang. Pero yung the rest, ito si Nicaragua, si Thailand, si Venezuela, tahimik nga lang din si Venezuela eh. Si Mexico, ano sila, iba yung atake, especially si Nicaragua at saka si Thailand, sobrang parang, isama mo pa si Dominican Republic, silang tatlo, sobrang ingay talaga nila sa competition na to. Sila yung tipo, very, ano, yung active, yung talagang nandoon mararamdaman mo, na kada labas nila lagi silang may, may eksena, lagi silang may uh, change outfit, especially Nicaragua at Thailand. So, nakakadami talaga sila ng palit at yung mga ayos talaga nila plakado, in fairness naman sa kanila. So, yun. So, but tignan natin guys kung saan makakarating to. Kay Michelle Dee, tama lang ba yung galawan niya? Gusto ko yung galawan ni Michelle Dee kasi silent but alam mong killer. Yung ganon, silent killer ang drama ni Michelle Dee. So, ayan na. Mas gusto ko na lang yung ganyan siya. Parang si Beatrice Luigi Gomez, hindi masyado umi-eksena pero pagdating sa competition, pak! O, di ba? Biglang mambubulaga. So, lahat ng ginagawa ngayon ni Michelle Dee, I think tama lang. Laylo lang siya. Yung kumbaga, tama lang na pataas ang kanyang galawan kesa naman yung pabaksak yung kanyang galawan. So, dapat ba tayong mag-worry sa ginagawa ni Michelle Dee tahimik lang? Hindi. Kasi para sa akin, ang ginagawa ni Michelle Dee, alam mo na nasa diskarte niya to. And then, naniniwala ako na kay Michelle Dee na na bigla siyang mambubulaga sa eksena. Tulad nga na sinabi ko kanina, kung paano magtrabaho si Michelle Dee ay pulido, lahat ng ginagawa niya ay tama. Nakikita ninyo yung kanyang video para sa inviting to vote, so Miss Universe Apps. Sobrang panalo yung galawan niya doon, sobrang panalo yung eksena niya doon. Kumbaga nandoon lang siya sa level na tama yung arangkada niya at nandoon na pag pinagtrabaho mo, makikita mo naman na talaga namang ang linis ng trabaho. Kahit doon sa kanyang opening para sa kanyang introduction. So maganda ang galawan niya, tama lang. And then, yung mga pinapakita niyang outfit, yung pinapakita niyang styling, okay din lang. Hindi yung parang lagi kang eksenadora. But syempre, naniniwala ako na maraming ibibigay si Michelle Dee dito sa competition ng Miss Universe at yun yung aabangan natin sa mga susunod na araw kung ano pa yung mga pasabog niya. Yung kanyang pasarela para sa akin, okay na yon. Yung kanyang galawan sa pasarela parang I think i-level up lang niya konti. Pero yung nakita ko yung pasarela niya kanina, masasabi ko, nako, I'm so excited na para sa swimsuit competition ng Miss Universe ngayong taon na to. Kasi dito, nakita ko na, ay, okay, may ibubuga pala talaga ang isang Michelle Dee sa competition na to. Kasi na, kanina, paggising ko, biglang nasurpresa ako eh. Kasi sabi ko, wow, ang ganda, ang ganda ng galawan ng lola mo. Yung parang tipong mae-excite ka talaga kasi alam mong pumapalo, alam mo na may ibubuga. So sabi ko, wow, panalo to, gusto ko to. And I'm so excited. Kasi may laban eh, may laban ang Michelle Dee at nakikita mo na aarangkada ng bonggang-bongga. So yon, so di ba? So dapat tayo ma-excite kasi ano eh, maraming baon, maraming baon si Michelle Dee. And then nakikita ko yung mga galawan ng ibang kandidata ay talagang ganun din. Ah, meron silang mga bala. Eh, pero sila Tonyang, hayaan mo na maubos yung bala nila. Si Miss France, si Miss France, gusto ko rin yung galawan ni Miss France. Napaka-elegante. Sobrang mamahalin, sobrang ano, so, ano siya, yung nakikita mo na she's on the top, si Miss France. So, isa siya sa mga talagang nandirito din sa competition na malakas. So, sabi ko nga, hindi naman ako nagtaka kung bakit si Miss France ay na lagi pala napapapasok sa mga hot pick kasi nga iba talaga yung galawan. So para sa akin, France, Philippines, pero parang feeling ko magla-last two standing dito. So gusto ko mag-last two standing si Thailand at saka si Philippines. <laughs> So, di ba? So, yon. So, Sa ngayon ha, ayun lang yung gusto ko. Pero tignan pa natin in the future kasi iba pa yung ipinapakita din ng ibang kandidata at maraming malakas. Andiyan si Venezuela, tahimik lang, hindi natin nararamdaman. Pero ume-eksena. Si Puerto Rico, tahimik din lang, hindi natin masyado napapansin. But alam natin yung galawan ni Puerto Rico. Si Antonia, lagi mo siyang nakikita kasi lagi siyang updated. And then si Nicaragua, lagi din updated. Si Australia, gusto ko si Australia, no? Para siyang si Nikki Dimora, ang ganda-ganda. Tapos, sino pa ba? Si India, gusto ko din yung galawan ni India. Si South Africa, tahimik din lang. Pero may mga nakita akong video ni South Africa, grabe, ang tindi magtrabaho. And then, uh, gusto ko rin si, ano, Mexico. Si Mexico, sobrang ang fresh ng mukha. Gusto ko rin si Bahrain. Si Bahrain may pinapakita din sa competition na to. Pero ang inaabangan ko sila Lebanon. At saka gusto ko din si Vietnam. Si Vietnam, uh, ang ganda din ng mukha. Pero tignan natin kung ano yung ipapakita ni Vietnam kasi tahimik lang. Si Laos, maganda din si Laos. Pero ayun nga, natatabunan sila ng eksena ng mga Latina. Pero kasi syempre at the end of this story, hindi naman natin alam kung ano ang meron ang kwento ng bawat isang kandidata. Diyan natin malalaman yan kapag nag-closed door interview na at doon mapapakita nila kung sino talaga sila dito sa competition na to. And doon magkakaalaman. So ako, para sa akin, so hindi yan dahil sa galing ng mga Latinas o galing mo rumampa or lagi kang in or lagi kang maingay. Mas maganda na yung silent killer lang yung labanan and then mambubulaga pagdating sa competition. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo, aarangkada pa ba ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Michelle Dee? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.